So hello mga ka-farmers, this is Rafboy Farm Vlog. Welcome sa aking munting channel, no. So update kayo ko lang kayo sa aking talong. So harvest namin ngayon. So, ito yung na-harvest. Ito naman yung haharvestan pa lang. So itong talong na to guys, hindi to na-sprayan, no. Simula nung inalagaan ko to ulit, isang beses lang na-sprayan. So daming kinainan ng mga army worms. So ayan, kita niyo yan guys. Dahil hindi na-sprayan. Sobrang sayang to guys kasi malalaki sana yung mabunga. Kita niyo yung mga dahon guys, ayan. Pero madali lang naman makontrol to guys. Mag-i-spray lang ako ni Optimax saka Biotonic, no, para makontrol tong mga army worms na to at saka mga kuan, fruit shoot borer at saka fruit borer. Ito yung mga bunga niya guys. Ayan, maganda, makikinis, lalaki rin. So wala tong spray-spray na halos guys, no. Isang beses pa lang ito na spray simula nung inalagaan ulit. Ayan. Laki ng mga bunga niya. So dito mo makikita bumata talaga. Ayan. Nag-violet yung mga talbos niya. Yan o. Pag ganyan yung mga talbos guys, magaganda talaga yung magiging bunga. Problema lang tong talong na to guys kasi hindi na sprayhan. So sayang, no. Ayan, lalaki sana ng bunga. Yan o, epekto ni one army worms, kinain ng mga kuan kasi hindi nga nakapag-spray. So ito naman yung talong ko guys, tapos nang nadamuhan. Sobrang init na naman. Yan. Walang kuan yung init. Grabe yung sobrang init dito guys. Oh, kita niyo yung mga kinainan ng mga army worms guys. Ayan, yung mga dahon niya, butas-butas. Yan ah. So, talagang ganun pagka hindi mo na-sprayhan. Pero madali lang naman makontrol yan guys, no, pag makapag-spray na. So yun lang guys, no, bahagi ko lang ang pag-harvest namin ngayon. Update ko na rin. So palambing naman guys, pa-subscribe ng aking YouTube channel, Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video, lalo na yung mga baguhan sa pagtatanim ng mga gulay. Pa-follow na rin guys ng aking Facebook account, Kabilio Rapi, pa-like and share na rin. So yun lang guys. Thank you for watching. God bless.